Maraming maraming salamat, Mama Karla, no? Ang nakikita ko dito, dalawa ang posible, no? Kung totoo, at i-emphasize ko kung totoo, kasi yung 99%, may 1% pa rin na hindi na doubt, ano? Ang unang-una, yung sinasabi ni JR, hindi daw kanya, hindi siya ang kumuha at siya mismo ang bumili. Ang tawag doon eh fencing. Meron tayong tinatawag na anti-fencing law. Hindi nga ikaw ang nagnakaw, pero bumili ka na alam mo na nakaw. May penalty rin yun, no? Parang ikaw na rin ang nagnakaw. Depende sa value ng ninakaw. Ngayon, kasi kaibigan mo si Mark, eh may abuse of confidence yan. Kasi pinapapasok ka, labas sa bahay yan. At hindi lang yon, yung t-shirt na yon, alam ko kasi yung mga anak ko, puro lalaki, yung mga tribal na yan. Lalo na kung gustong-gusto nila. Nako, favorite na favorite nila yon. So, hindi mapapalitan niya ng pera, may sentimental value niya. Sabi nga ni Mark, favorite niya. Kino-consider rin yan sa pagbigay ng penalty, yung abuse ng friendship ninyo, tsaka yung sentimental value. Kaya mag-ingat tayo. Mas maganda, mas mahalaga yung friendship mo, JR at Mark, kesa sa tribal t-shirt na yan, ha? Kaya tignan natin ano ang katotohanan sa mga kwento ninyo. Pag walang ebidensya, baka mamaya eh, lalabas ang tunay na storya sa programang to.
Attorney, pahabol lang po. So, ibig sabihin, pag bibili po ako ng isang bagay, nasa ano ko rin, ibig sabihin, burden din sa akin na dapat imbestigahan ko kung saan ang galing.
Correct.
Hindi excuse na yung parang ignorance or hindi mo alam.
Ang sabi, tama yan, Sir Alex, no? Sa batas, ignorance of the law is no excuse. Lalo na kung bumibili ka ng second-hand na property. Kasi kung second-hand na property, may presumption na may may-ari. Kung alam mo na hindi yung nagbibenta sa iyo ay hindi may-ari, eh may presumption na, well, may obligasyon na magtanong ka, kundi kasama ka sa abla ng anti-fencing. Kanya nga fencing yun eh. Ang tawag doon, pagtangkilik ng mga nakaw na bagay.
Yan ako.
Fencing.
Maraming salamat po. Maraming salamat.